Arestado ang tatlong magkakaibigang nagsabwatan sa pangho-hold up ng mga negosyante sa Cebu. Ang kanilang modus, magpanggap na nagba-buy and sell.
Matapos ang krimen, dumiretso raw sa bar ang mga suspect at pinamparty ang tinangay nilang 300,000 pesos. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Magsasama-sama sa loob ng kulungan ang tatlong magkakaibigang ito matapos ireklamo ng pang-hold up sa Cebu City. Kinilala ang mga suspect na sina J.R. Palermo, Leopoldo Hamulin at Jerry Apa. Ayon sa pulis, dalawang negosyante mula sa General Santos City at kaibigan pa ni Palermo ang nabiktima ng grupo. Una raw na nagpatulong ang mga biktima kay Palermo na humanap ng mabibiling sasakyan para sa buy and sell. Pero habang papunta pa lang sa bibilhing sasakyan, hinarang na sila ng dalawa pang suspect na armado ng baril at nakasakay ng motorsiklo. Tinangay ng dalawang suspect ang mga alahas at 400,000 pesos cash sabay takas. Nakapagsumbong naman ang biktima sa mga pulis. Sa kalagitnaan ng investigasyon, nagduda raw ang mga pulis kay Palermo at kalaunan nga ay kumanta na ito na sangkot siya sa krimen.
Alam ni JR Palermo, yung suspect, na itong dalawang kababayan niya doon sa GenSan ay maraming pera. Kaya siya na mismo ang nag-contact dito sa dalawang suspects para gagawin nila yung pang-hold up.
Sa isang hot pursuit operation sa Lapu-Lapu City, nahuli ang iba pang suspect. Nabawi mula sa kanila ang mga alahas ng mga biktima. Yun nga lang, higit 100,000 piso na lang ang na-recover na cash. Naubos na raw nila ito matapos mag-happy-happy kagabi.
Sinabi ng isang suspect na si Jerry Apa na pumasok daw siya sa isang bar kagabi. Nag-invite siya ng kanyang mga kaibigan, nag-enjoy sila, nag-inuman, kumuha siya ng babae, parang talagang ano, kumbaga parang one day millionaire siya nung gabing yun.
Di na naitanggi ng mga suspect ang krimen.
Isipan kong sumama pang one time lang ba? Na maka ano, may handa naman sa Pasko ba? Saka sa New Year. Kaso minalas. Sana nagbanat na lang ako ng motor sa amin.
Mahaharap sila sa mga reklamong robbery at illegal possession of firearms. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.